Pangalan ng sofa ninyo, kuya, Cecil Sofa Bed Upholstery. Yan, pwede kayo umorder kay kuya. Number niyo, kuya?
0906-726-5622.
Okay, so yun. Kuya, shout out sa inyo. Maraming salamat sa suporta, kuya. <laughs> Thank you. Salamat. Okay, so yun, malapit na tayo sa tawag dito, sa 29. Basta ito, Christoph na to. Yung kabila naman nito ay Sabana. Pupunta na rin tayo sa Sabana kasi may nag-request sa atin doon. Mahaba-haba na rin itong tinatakbo natin, ha. Nakakailang minuto na tayo. Baka isang oras na itong biyahe <laughs> natin. Nangangalay na yung aking cameraman. <laughs> Block 33. Sabana ba to? Christoph, Diyos me, ayun lang. Medyo hindi pa tayo na ano kasi siguro hindi pa na ano yung ano, tumatambak yung bus. 29 na? Okay, sige. Sa may tap. Teka. Hanap. Saan mo gusto? Antay mo muna. Ayun dun, oh. Ah, dito ka. Oh. So ayan, dumating na tayo ay ito ay Christoph na. Yung sa kabila doon ay papunta doon ng Sabana. No? So ito Christoph, nandito na tayo. Nakita na natin yung Block 29. Sa wakas, nakita natin. Sa hinaba-haba ng <laughs> prosesyon natin, nakita rin natin. So sana ito talaga yung phase 1. So Block 29, ito na. Ilipat natin para mas makita nyo ng maayos. So, ayan, Ma'am Madeline Eloisa Juntura o Juntura, Juntura, ay ito na yung nakita na natin yung Block 29. Dito sa may Christoph Height. Ito lot 15, sigurado yung sa kabila nito ay 16 na. Okay, punta na natin para mapasyalan na natin. So, ayan, oh. At medyo nakakalungkot lang kasi although di ko naman masasabing makalat kasi nakasako yung mga basura, halos problema, hindi lang ho napipick up pa. Ayun na nga, siguro kinukulang na rin talaga sila sa manpower dahil sa dami na ng mga residenteng na-relocate na rito. So, ayun. Ito na po, Ma'am Madeline Eloisa Juntura, no? Ito na po yung Block 29 Lot 16. So, madamo lang yung harap, corner lot po kayo. Kaya naman sa inyo kasi corner lot, meron pa kayong espasyo na ano rito. At yun, may mga residente na rin na-relocate ho dito. So, ito yung magiging lugar ho ninyo.
Excuse. Tingin ko hinihintay na lang kayo ng bahay ninyo. Possible na maging bahay ninyo at tingnan natin kung bukas. Kung hindi, wag na natin pwersahin. Naka-lock. Kaya. So ito yung magiging lugar nyo dito. Ayun, papunta. Pagpasok dun sa dulo. Kaya kung mapapanood nyo yung video natin na to, hanggang dulo, eh, masusubaybayan ninyo kung saan yung lugar ninyo. At ito daw po yung Christoph Height Phase 1. Papunta dito sa Kalubkob. Iba rin pala yung Christoph Height doon sa kabilang side. So yun, ang dami kasing Christoph Height, bali apat, no? Apat na lugar yung Christoph Height. Meron doon sa, although ito Molino rin, pero sa kabila yung daan mo, pasok ka muna from main road, pasok ka ng, tawag dito, Barangay Malainen Bago, tapos dire-diretso lang papunta doon sa may Barangay Molino naman. Tapos ito, sa kabilang side. So papasok kayo from Barangay Malainen Luma, papasok kayo ng Erica Bay, yung mga dinaanan natin. So sana masubaybayan, papanood ninyo. Yung video natin, masundan ninyo, no? Yung ginawa nating video para matuntunan natin itong Christoph Height na sinasabi ninyong Phase 1 dito sa Kalubkob ho ito. So marami na rin itong mga residenteng na-relocate ito dito. Ayun, may mga naglilinis, oh. At ito yung possible. Nasa corner lot ho kayo. At ayos na naman yung bahay. So kailangan na lang talagang kayo ay ma-relocate na. Hindi ko lang alam kung kailan po kayo <laughs> relocate. Ayun lang ho yung tanong ho natin. Okay, tanong tayo dito kung anong ano to. So ayun, no? Ate, magandang umaga. Te, anong ano to? Phase 1, te?
Ay, wala po, hindi ko po kasi alam kung phase 1.
Ah, oo.
Wala pong phase-phase kasi to.
Oo nga, ganun po ba? Kasi meron din Christoph kasi doon, pero Christoph to, te, no?
Christoph po ito, ano, yung isa yata sa Molino.
Oh. Sa may Molino. Pero Molino pa rin kasi ito rito na eh.
Sakop pa rin po siya ng Kasi po, ano, Kalubkob to.
Oo, sa kabilang side.
Parang hinati po.
Hinati na nila.
Hinati na sila. Parang pinaubaya na ng kapitan ng Kalubkob.
Kalubkob sa Molino. O kasi nandoon sa kabila, yung Molino naman pa, no? Tapos dito katapat. <laughs> Kaya yun. So ayun, te, maraming salamat.
Parang ano yata yung to.
Oo, ito yung 2. Oo. Kasi may nakalagay doon din sa kabila, sa may Molino rin, sa kabila doon, A and B, 1, tapos A. Pero sabi sa akin naman ng mga tao doon, lalo na doon sa HOA, na ito daw yung dito yung phase 1. Ito daw talaga yung phase 1 na sinasabi.
Address po nito, Christopher Heights 1.
Ayun na nga. Ayun na nga siguro. O kasi may nakalagay doon Christoph Height 2. Tapos A and B. O nga, ito na yung 1. Okay, ate, Ma'am Eloisa. So, sure na tayo. Te, salamat ha. <laughs> Sure na tayo na ito na po yung magiging lugar ho ninyo.
Papasok ho kayo ng Barangay Calubcob and then dire-diretso papunta na dito sa may Phase 1. Silong tayo kasing init. <laughs> Nandoon sa kabila. Ito na barangay. Barangay Block 29. Okay, so yun. Maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat po sa inyo. Maraming salamat din po siyempre sa mga nanonood sa mga videos na ina-upload ho natin sa ating YouTube channel. At siyempre, maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta at mga nagsasubscribe. Isa ho pala, meron akong ipiflex lang ho sa inyo. Meron na ho pala tayong isa pang YouTube channel regarding sa mga charity works ho natin. So yung mga charity works ho natin na ginagawa, yung pagtulong ho natin sa kapwa sa mga nangangailangan, doon ho natin ina-upload at meron ho tayong grupo na sinalihan ng mga YouTuber din ho, na yun po yung ginagawa ho nila. So yun po yung ano natin, yung Team Ruel Lipat. So yung mga kasali po doon ng mga vlogger ay sa mga charity work po yung mga ginagawa, okay? Kaya yung mga charity works ho natin, doon ho natin ina-upload sa isa ho nating YouTube channel. So paki-support na rin lang po ninyo at syempre, maraming maraming pong salamat sa lahat. Thank you po. Go na po tayo.